Dumating yung basura, nangolekta na para ano, kasi mga iba, yan na oh. Wala, nangolekta kasi talaga nagkalat almost one week na walang basura. So it's good. At least matirik naman yung araw. So ganyan dito. Tapos maganda kasi mga basurang iba nagsiwalaan na. Nagsikalat-kalat na. So may tagalagay ng mga plastic, tapos may tagakuha. O, di ba? Systematic pa rin dito. Yan. Yan, baha pa rin dito sa amin. Yan. Dito lang yung mataas. May portion na mababa, may portion na mataas. Yan, oh, mataas. Mataas pa rin. Yan, taas pa rin siya dito. So talagang di ka makatawid. Yan. Taas pa rin diyan, oh. Baha. Okay, so yan po yung nangyayari dito. Kahit matirik ang araw, still baha kaya hinihigop-higop pa nila. Yan. Oh, Georgie, water. <laughs> See? See the water? Oh, it's coming. Talaga, makita mo yung mga bahay, naglagay na sila ng mga sandbag. Kasi ano, taas dito. Yan, oh. Taas siya. Ay, gusto niyang magpalakad-lakad. Taas, oh. Yan yung gulong. Dito, baha pa rin doon. Tsaka dito. Yan. Okay na. Okay, yan.